Hi guys. Malabo eh. Dito tayo. Lipat tayo dito guys para medyo malinaw. Yan. <clears throat> Kami Saudi Road and Materials. So lahat ng mga taga Saudi Road Material, Saudi Road and Materials, sana mapanood nyo muli ako na yung masayang mga kapampangan, uh, Kiniabi. <laughs> Ito nga pala si Larry, yung mga, yung kasama nyo sa S R M C. Uh, Jeddah Al Salama. Napunta ako dyan, pero hindi ako dyan tumagal kasi napunta ako ng ibang site ng Saudi E B B. Rental company kasi kami. Uh, napakaganda ng Saudi E B B. Hindi sa pag-ano sa inyo, pagmamayabang. Naging around in Saudi ako, gawa ng naging naging parang maintenance na ako na kami, yung grupo namin, uh, si yung engineer ko si Asarcon. <laughs> Alex Asarcon. Bisaya yon. Minsan nag-away pa nga kami nun doon sa Saudi kasi nung muntik na akong madisgrasya at siya muntik na talaga mabagsakan ng aming ginagawa. So guys, nabanggit lang natin yon. So anim na taon akong Saudi, wala nangyari. Kaya andito lang ang ang iyong ikaw unlad, sikap lang. Yung mga sinishare ko, panoorin nyo yung YouTube channel ko, Larry Granite Vlog. Ando doon lahat kung ano yung aking performance. So, <laughs> mayroon pa nga ano dyan. Maraming performance. So, lahat ng performance, meron tayo. Kanta o ano, welding o ano man, construction, mga skilled construction, meron tayo. Kanta, lahat, artista, meron tayo. <laughs> So guys, Dito sa Pilipinas, kahit na mahirap ka, sikap lang. Yung tinuro ko sa inyo katulad ng moldura, napakaliit ng halagang puhunan. Meron ka lang, meron ka lang talagang, halimbawa ikaw, nakatira sa bayan o sa probinsya, nakatira ka. Gumawa ka ng ginagawa kong moldura. Tandaan mo to, moldura. Meron kang dalawang libo, makakapagnegosyo ka na ng finishing touch ng construction. Mag-uumpisa ka sa isang simento. Ay hindi. Pag dalawang libo, dalawang simento, benting bakal na corrugated, na tama lang dun sa ano, mga seven millimeter, eight millimeter, ganon. <clears throat> Malaking bagay yun. Kung mahirap ka, katulad ko, kayang-kaya mo yan. Ako, nag-umpisa ako, mula nang nalugmok ako, mula nang galing akong Saudi, nalugmok ako, nawala ako ng mga kaibigan dahil dahil iniwasan nila ako. So, guys, masarap mag-isa, mangarap na ikaw lang. Halagang dalawang libo, bili ka ng dalawang simento, sampung bakal, kalahating elf na buwan. Thank you very much.